Umuwi na sa mainland China ang Chinese Coast Guard Vessel three one zero four na nagtamo ng malaking pinsala matapos ang banggaan nito sa isang People's Liberation Army Navy destroyer. Batay ito sa pinakabagong monitoring ng Philippine Coast Guard o P C G. Imbis na dumaong sa mga reclaimed island ng China na karaniwan nilang pinupuntahan kung may logistical concerns, diretso nang bumalik sa mainland ang dalawang barko.
These vessels are not proceeding to um, those reclaimed islands ng China na usually ginagamit nila for logistical run. Uh, these two vessels are directly proceeding to mainland China.
Nakapaglayag mag-isa ang C C G Vessel three one zero four sa kabila ng malaking pinsala sa harapang bahagi nito. Habang pabalik sa China, ineskortan ito ng iba pang Chinese Coast Guard vessel at mga maritime militia vessels. Sa ngayon, may apat na Chinese Coast Guard vessels na patuloy na nakabantay sa paligid ng Bajo de Masinloc. Ayon sa Philippine Coast Guard, nakaposisyon ang mga ito sa lahat ng pasukan ng bahura.
There are actually four China Coast Guard vessels that we are still monitoring, and it is keeping a distance of twenty-four nautical miles, so strategically deployed in four directional uh, locations of Bajo de Masinloc. So that is thirty-one zero five, um, guarding the northwest of uh, Bajo de Masinloc, four two zero two located on the west of uh, B D M, forty-three zero five at southwest, and then thirty-three zero five at southeast of uh, Bajo de Masinloc.
Bukod dito, na-monitor din ang isang Chinese research vessel na Zhangyang Hong ten sa nasabing lugar. June twenty-three pa ito umalis sa Guangdong, China. Noong July twenty-five, pumasok ito sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Tumungo sa Bajo de Masinloc, nagpunta rin sa Palawan at muling bumalik sa Bajo de Masinloc kung saan ito'y ilang araw nang nakatigil. Samantala, idineploy na ng Philippine Coast Guard ang B R P Cape San Agustin upang magpatrolya sa Bajo de Masinloc at karagatang sakop ng Zambales. Kapalit ito ng B R P Teresa Magbanua na kinailangan ng bumalik dahil sa logistical concerns. Kahapon, na-monitor ng P C G ang Chinese Coast Guard Vessel three three zero six na lumapit sa layong thirty nautical miles mula sa Capones Island sa Zambales. Agad itong binuntutan ng B R P Cape San Agustin at itinaboy palayo sa lugar. Ayon sa P C G, hindi ito nakalapit sa Manila Bay tulad ng unang mga ulat na lumabas.
So, hindi naman siya nakapasok sa loob ng Manila Bay, and it the, the closest distance na napuntahan ng China Coast Guard has is thirty nautical miles from Zambales. So you can just imagine from Zambales as your uh, distance that you're going to measure doesn't mean na loob siya ng Zambales, ng Manila Bay.
Patuloy na binubuntutan ng Cape San Agustin ang barko ng China at sa huling monitoring ng P C G, nasa layong fifty-eight nautical miles ito mula sa Capones Island. Ryan Lacanlale, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.